Kabanata apat na raan at dalawampu't anim. Sandaling nag-isip si Sebastian. Kahit hilingin niya kay Jeremiah na ibigay si Lana, baka hindi siya pansinin ng ibang lalaki. Gayunpaman, kung si Cassandra ang hahanapin sa halip na si Jeremiah, siya ay magpapanik, at malamang na ibabalik si Lana. Nang makaalis si Cassandra, ipinagpatuloy ni Sebastian ang pagpipino ng mga table task. Ang natitirang mga halamang gamot ay medyo mahalaga, kaya ang mga tabletang ginawa niya ay may magandang kalidad. Ang serpentilol na nilikha mula sa serpent root herb ay kasing lakas ng Purple Miracle Pill. Sa pagkakataong ito, pinino ni Sebastian ang mga table task hanggang sa paglubog ng araw. Kung hindi dahil sa pambihirang tagumpay sa kanyang paglilinang, hindi makakayanan ni Sebastian ang pagkawala ng napakaraming enerhiya. Gayunpaman, pagkatapos magpino ng isang palayok ng mga table task, kailangan niyang magpahinga sandali. Sa paglipas ng maraming oras, ang kanyang kaharian ay naging mas hindi matatag, at ang mga toxin ng tableta sa kanyang katawan ay unti-unting inilabas. Nakatulong din ang pagpipino ng Pildores para sanayin din ang husay ng pag-iisip ni Sebastian. Sa totoo lang, ang pagpipino ng tableta ay isang paraan din ng paglilinang. Ang mga may mataas na cultivation ay hindi naman alam kung paano gumawa ng mga table task, ngunit ang mga power alchemist ay tiyak na may mataas na cultivation. Nang mapino ni Sebastian ang huling kaldero ng mga table task, nagpatuloy siya sa pagmumuni-muni ng ilang minuto upang matiyak na naabot niya ang kanyang pinakamabuting kalagayan. Matapos mag-inat saglit, binuksan niya ang pinto at naglakad palabas. Mister Wand, bumalik ka na. Nang makaalis si Sebastian sa silid ng alchemy, masayang lumapit sa kanya ang isang esteemed elder. Ang taong iyon ay si Francesco Lennon. Malamang, dapat niyang bantayan si Sebastian at pigilan siya sa pagtakas. Na-refine ko na lahat ng herbs into pills. Nasa loob ng room, Sebastian said. Hayaan mo akong tingnan sila. Nagningning ang mga mata ni Francesco at mabilis siyang lumapit sa alchemy room. Gayunpaman, bago siya pumasok sa lugar, biglang inatake ni Sebastian ang likod ng kanyang ulo. Dahil nahuli si Francesco, agad itong bumagsak sa sahig at namatay. Ang kanyang mga mata ay dilat sa kamatayan. Kahit na siya ay isang banal na Grandmaster, hindi siya katugma para kay Sebastian. Bukod dito, nahuli siyang walang kamalay-malay. Matapos itago ang sarili na maging kamukha ni Francesco, nagpalit si Sebastian ng kanyang damit at sinabi sa malapit na subordinate, ipaalam kay Mister Lennon Senior na ginawa na ni Mister Wand ang lahat ng mga halamang gamot sa mga table task.
Kailangan niyang suriin ang mga ito ngayon. Nagmamadaling pumunta sa looban ang nasasakupan upang ipaalam iyon kay Julian. Nagmamadaling pumunta si Julian sa alchemy room. Nako, pagdating niya doon, nakita niya si Francesco na nakahandusay sa lupa. Wala ring malay si Yagnya. Nang makita iyon, napagtanto ni Julian na may mali. Alam niya ang nangyari matapos mapansin na ninakaw ang mga damit ni Francesco. Isara mo agad ang main door sa aming tirahan. Walang makakaalis sa lugar na walang utos ko. Gayunpaman, huli na. Nadulas na si Sebastian. Sa totoo lang, sa mga kakayahan niya ngayon, madali niyang natalo si Julian. Gayunpaman, dahil nag-aalala siya sa kaligtasan ni Lana, sinubukan niyang iwasan ang hidwaan bukanyang. Pagkaalis niya sa tirahan ni Lennon, dumating si Sebastian sa mansyon ni Cassandra. Pagpasok niya sa lugar, nakita niya ang dalawang babaeng nakaupo sa sopa. Isa sa kanila ay si Cassandra, habang ang isa pang babae ay si Lana, na sobrang namiss niya. Parang huminto ang oras nang tumingin si Sebastian kay Lana. Tila ang lahat ng tao sa mundo ay wala na sa kanilang dalawa. Huminto si Lana at bigla na lang naiyak. Sa susunod na sandali, tumakbo siya palapit kay Sebastian habang tinawag niya, "Sebastian." Yumakap si Lana sa mga bisig ni Sebastian at humagulgol ng malakas habang malayang tumutulo ang kanyang mga luha. Parang gusto niyang ilabas lahat ng lungkot at frustrations niya sa pamamagitan ng pag-iyak. Kabanata apat na raan at dalawampu't pito. Sige, ayos na ang lahat ngayon. Sa susunod, hindi ko na hahayaang masaktan ka ulit ng kahit sino. Marahang tinapik ni Sebastian ang likod ni Lana at inaliw siya. Sa wakas ay nakahinga na siya ng maluwag sa sandaling iyon. Sebastian, namatay na ang nanay ko, nawawala ang nakababatang kapatid ko, nahuli na ang tatay ko. Ano ang dapat kong gawin ngayon? Humihikbi si Lana. Huwag kang mag-alala, Lana. Ililigtas ko si Mister Sanders at hahanapin ko ang kapatid mo. Papatayin ko rin si Julian at ang iba pang traidor para ipaghiganti ang nanay mo, kampanteng sinabi ni Sebastian. Okay. Mariing tumango si Lana at niyakap siya ng mahigpit. Makalipas ang mahabang panahon, sa wakas ay kumalma siya. Pagkatapos, umupo si Sebastian sa kanya. Sinimulan ni Lana na sabihin sa kanya ang kanyang tiniis nitong mga nakaraang araw. Singhulan ni Jeremiah ang ilang miyembro ng pamilya Sanders para iligtas siya habang nagpadala sila ng pagkain sa kanya.
Pagkatapos nito, inilagay nila siya sa isang ligtas na lugar. Bagamat medyo masama si Jeremiah, pinakitunguhan niya ng mabuti si Lana at hindi niya ginamit ang pagkakataong saktan siya. Dahil dito, gumaan ang loob ni Sebastian. Anong gagawin mo ngayon? Tanong ni Cassandra sa kanya. Ililigtas ko muna si Mister Sanders, saka kalabanan ang lolo mo, sagot ni Sebastian. Sigurado ka bang magagawa mo iyon? Maingat na tanong ni Cassandra. Huwag kang magpadalos-dalos, Sebastian. Isang napakalakas na tao si Julian. Dapat umisip tayo ng ibang plano pagkatapos nating iligtas ang tatay ko, sabi ni Lana. Huwag kang mag-alala. Tiyak na kaya kong talunin si Julian. Gayunpaman, bago mangyari iyon, ililigtas muna namin ang iyong ama, tugon ni Sebastian. Kung ganon, kailan mo siya ililigtas? Tanong ni Cassandra. Ililigtas ko siya ngayon mismo. Ilang sandali pa, dumating si Sebastian sa tirahan ng Sanders mag-isa. Noong una, gusto siyang samahan ni Lana, ngunit mahigpit niya itong tinanggihan. Kahit na naabot na niya ang Divine Realm, wala siyang maitutulong. At saka, madidistract si Sebastian sa kanya. Sa pagkakataong ito, hindi na siya nagbalatkayo at mayabang na lumapit sa entrance. Sebastian. Nakilala agad ng mga tanod si Sebastian at nataranta sila. Sabihan niyo agad si Mister Bruce. Ang isang gwardya ay mabilis na tumakbo sa loob ng tirahan, habang ang isa pang gwardya ay nakatayo sa may entrance at takot na takot. Yung totoo, gusto niyang tumakas. Kung tutuusin, alam ng lahat na si Sebastian ay makapangyarihan at walang hiya. Pinutulan pa niya ng pag-aari si Luke. Kaya, ang bantay ay madaling mapatay ni Sebastian. Gayunpaman, ang gwardya ay hindi nang ahas na tumakas. Kung abandonahin niya ang kanyang mga tungkulin, parurusahan siya ng pamilya Sanders. Kaya, nagpasya siyang makipagsapalaran at umaasa na palayain siya ni Sebastian. Hindi siya pinansin ni Sebastian at naglakad na papasok. Matapos mag-alinlangan ng mahabang panahon, hindi siya inatake ng gwardya. Sumugod si Sebastian sa kulungan. Sa sandaling iyon, alam ng lahat sa pamilya Sanders na nakapasok siya sa kanilang tirahan. Hindi nagtagal, hinarang ng grupo ng mga tao ang daan ni Sebastian. Ang pinuno ng grupo ay sina Dave at Kerry. Anong ginagawa mo dito, Sebastian? Nag-ipon ng lakas ng loob si Dave at nagtanong. Papatayin ko ang humaharang sa daan ko. Walang pakialam na bulalas ni Sebastian. Isang nakakatakot at nakamamatay na aura ang bumungad sa kanya. Hindi ka pwedeng gumawa ng gulo dito. Malapit nang dumating dito sila Mister Francis at Mister Lennon Senior Dapat umalis ka na agad kung marunong kang mag-isip. Kung hindi, siguradong katapusan mo na, sabi ni Dave. Kabanata apat na raan at dalawampu't walo.
Hindi pinansin ni Sebastian si Ian at nagpatuloy sa paglalakad. Sabay natin siyang labanan at patayin. Inutusan ni Ian ang kanyang mga nasasakupan na palibutan si Sebastian dahil papalapit sa kanila ang huli. Alam niyang napakalakas ni Sebastian. Kung tutuusin, nagawa niyang talunin sina Frederick at Katerina. Kaya naman, tunay siyang malakas. Gayunpaman, dahil maraming tao ang dinala ni Ian, hindi siya natatakot kay Sebastian. Mamatay ka na. Sumugod si Ian kay Sebastian at gumawa ng unang hakbang. Kasabay nito, sumalakay din ang iba pang miyembro ng Sanders family. Isang nakakatakot na puwersa ang bumugso kay Sebastian, na naging sanhi ng pagyanig sa lugar. Isang malakas na pagsabog ang narinig sa sumunod na sandali. Nagkaroon ng nakakasilaw na liwanag, at isa pang nakakatakot na puwersa ang lumitaw. Nataranta si Ian. Tinulak siya ng nakakatakot na puwersang iyon at sumuka siya ng napakaraming dugo dahil dito. Napuno siya ng pagkabigla at hindi siya makapaniwala. Ang mga tao sa paligid niya ay naapektuhan din ng napakalaking puwersang iyon. Lahat sila ay sumuka ng dugo. Ang mga may mahinang cultivation ay agad na namatay. Nagulat ito sa lahat. Bakit napakalakas mo? Gulat na gulat si Ian. Biglang may na-realize siya. Ikaw ang nagpanggap na si Francesco noong araw na iyon. Oo. Say your final prayers, mahinahong sagot ni Sebastian. No. You can't kill me. Mister Francis and Mister Lennon Senior are coming here soon. Kung papatayin mo ako, hindi ka nila bibitawan. Bulalas ni Ian. Papatayin ko sila pagdating nila. Nagtaas ng kamay si Sebastian bilang tugon. Nang makita iyon ni Lan ay namutla ang mukha niya sa takot. Pagkatapos, tumalikod siya at tumakas. Noon lang, inatake siya ni Sebastian. Kahit malayo sila sa isa't isa, umalingawngaw ang malakas na boom, at biglang sumabog ang katawan ni Ian. Tumalsik ang dugo kung saan-saan. Umaalingawngaw sa hangin ang bango ng dugo. Laking gulat ng mga natitirang subordinate nang makita iyon. Gulat na gulat ang lahat. Si Ian ay isang mabigat na banal na Grandmaster, ngunit siya ay napatay sa isang suntok. Madali siyang pinatay ni Sebastian na parang nilalalaplap niya ang isang lamok. Nakakatakot ang kanyang mga kakayahan. Nanginginig ang lahat sa takot. Ang mga masyadong mahiyain ay hindi sinasadyang umihi sa kanilang pantalon. Nang mapatingin si Sebastian sa isa sa kanila ay agad silang nanlaki ang mga mata at bumagsak sa sahig.
Tila natakot sila sa kamatayan. Demonyo siya. Bilisan mo, tumakas tayo. Ang mga natitirang subordinate ay tumango-tango at mabilis na tumakbo palayo. Gayunpaman, hindi sila pinansin ni Sebastian at pumasok sa bilangguan. Noong una, maraming lalaki ang nagbabantay sa pasukan doon. Sa katunayan, isa sa mga gwardya ay isang iginagalang na matanda. Gayunpaman, pagkatapos masaksihan ang kakilakilabot na eksena kanina, sila ay natakot. Kaya naman, bago pa man sila lapitan ni Sebastian ay nagsitayuan na sila. Hindi nagtagal, dumating si Sebastian sa pinakaloob na selda ng kulungan. Mister Sanders. Nang makita niya si Bruce, nagalit si Sebastian. Malubhang nasugatan si Bruce. Siya ay hinagupit, sinaksak, at sinunog. Dati, masigla siyang tao, pero sa pagkakataong iyon, nakakaawa siya. Bakit ka bumalik, Sebastian? Takbo. Kabanata apat na raan at dalawampu't siyam. Napakahina ng boses ni Bruce, at mukhang labis siyang balisa. Mister Sanders, hayaan mo akong tulungan ka. Hinawakan ni Sebastian ang mga metal na kadena sa kulungan at ginamit ang kanyang espiritual na enerhiya para mabilis na maputol ang mga ito. Nang makita iyon ni Bruce ay natigilan siya. Alam niyang napakahirap putulin ang mga tanikalang metal na iyon. Ni hindi niya magawa iyon sa kanyang kapanahunan. Mister Sanders, kaya mo bang maglakad? Tanong ni Sebastian habang tumatakbo sa loob ng selda ng kulungan at tinulungang makatayo si Bruce. Sebastian, masaya ako na dumating ka para iligtas ako. Pero, hindi mo gagawin yon. Dapat ka nang umalis, sagot ni Bruce. Magtiwala ka sa akin, Mister Sanders. Ilalabas kita dito, sagot ni Sebastian sabay lakad palabas ng selda habang hawak-hawak si Bruce. Oo nga pala. Mister Sanders, please kainin mo ang pill na to, sabi ni Sebastian habang binibigyan niya si Bruce ng Serpentilol. Ang Serpentilol ay kasing epektibo ng Purple Miracle Pill at may makapangyarihang mga katangian ng pagpapagaling. Pagkarating sa labasan ng kulungan, huminto si Sebastian. Nasuri na niya ang sitwasyon sa labas gamit ang kanyang espiritual na pandama. Isang malaking grupo ang nagtipon sa labas ng bilangguan. Naroon ang mga eksperto sa pakikipaglaban mula sa pamilya Sanders at pamilya Lennon. Mayroon ding hindi bababa sa sampung iginagalang na matatanda na naghihintay sa kanila.
Higit sa lahat, sumugod si Julian at naghihintay kay Sebastian sa labas. Mister Sanders, magpahinga ka muna dito. May mga baliw sa labas ng lugar na ito. Itataboy ko muna sila, sabi ni Sebastian. Dapat kang mag-ingat, Sebastian, sagot ni Bruce. Huwag kang mag-alala, Mister Sanders. Mabilis ko silang maitaboy. Kumpiyansa na ngumiti si Sebastian, saka lumabas ng kulungan. Sa kabilang banda, nadamay si Bruce habang nakatitig sa umaatres na figure ni Sebastian. Gayunpaman, medyo nag-aalala rin siya. Kahit na gusto niyang tumulong, siya ay masyadong mahina. Dahil dito, si Sebastian lang ang madasal ni Bruce. Nang makaalis si Sebastian sa kulungan, mabilis siyang inatake ng dalawang iginagalang na matatanda. Ang isa sa kanila ay pilit na lumapit sa kanya na may dalang espada. Ang isa pang iginagalang na matanda ay may hawak na malaking espada at sinugod siya. Napakalakas niya. Ang parehong matatanda ay nakikipaglaban sa mga eksperto na umabot sa gitnang tugatog na yugto. Pagkatapos magsanib puwersa, sila ay napakabigat na kahit ang isang huling yugto ng banal na Grandmaster ay hindi magagawang talunin sila. Ang karaniwang tao ay agad na pinatay ng mga ito. Gayunpaman, nanatiling kalmado si Sebastian. Mabilis niyang iniwasan ang kanilang mga pag-atake at tinamaan ang tiyan ng isang matanda. Nagkaroon ng pagsabog, at ang middle stage na banal na Grandmaster ay naputol-putol. Lahat ng nakakita sa eksenang iyon ay natigilan at hindi nakaimik. Nagulat din si Julian sa nakita. Hindi niya inaasahan na ganito pala kalakas si Sebastian. Napatay ni Sebastian ang isang middle stage na Divine Grandmaster sa isang suntok. Kahit na kayang patayin ni Julian ang isang middle stage na Divine Grandmaster, hindi niya nagawa iyon ng kasing dali ni Sebastian. At saka, hindi niya kayang pumatay ng tao sa isang suntok. Ang isa pang iginagalang na matanda na sumugod kay Sebastian ay natakot sa kanyang talino. Tumalikod siya at sinubukang tumakas. Gayunpaman, hindi man lang siya nilingon ni Sebastian bago umatake. Isang maliwanag na liwanag ang lumitaw mula sa kanyang mga daliri, at isang butas ang lumitaw sa ulo ng matandang iyon. Tumalsik ang dugo kung saan-saan. Natakot ang mga nakakita. Kaya naman, napaatras silang lahat bukod kay Julian. Parang demonyo ang trato nila kay Sebastian. Pagkatapos noon ay dahan-daang nilapitan ni Sebastian si Julian. Ang aura sa kanyang katawan ay tumataas sa bawat hakbang, at isang malaking presyon ang unti-unting pumapalibot sa huli. Naging napakalakas ka habang hindi kita binabantayan. Pero, mamamatay ka pa rin sa huli, deklara ni Julian. Matapos mailipat ang enerhiya sa kanyang katawan, isang nakakatakot na aura ang sumambulat.
Kasabay nito, ang madilim na enerhiya ay tumalsik mula kay Julian at pinalibutan siya, na nagmukhang isang malakas na demonyo.